Yun guys, nakakabili tayo ng suman dito guys. Ayan po yung si Nanay ang may-ari. Nay, ano po bang mga halo sa ano mo, suman mo, napakasarap.
Asin lang at asukal.
At saka,
Niyog.
by, mm, ano, by the way, ano pong pangalan nyo, Nay?
Si Aling Charing. <laughs>
Mm. <laughs>
Nahiya. Aling
Ay,
Mm, saan po, saan, saan po ba kayo makikita, Nay, para mabili
Charing.
sa Anonas Street.
yung paninda niyo po?
Nara, Anonas. Okay, sige na.
Mm. Mm. Maraming salamat, Nay. Bye-bye. Ilang taon na po kayo?
Mar- I am seventy-nine.
Mm, God bless. Long life. Mm.
seventy-nine ako. nineteen forty-four ako eh.
Hindi man halata, Nay.
Maganda babae.
Oo, hindi halata eh, no? <laughs> Mm.
Hindi, masipag talaga siya. Masipag talaga siya.
Mm, sige po. Mm, kayo naman, ma'am.
Ay. <laughs>
Kayo naman, iba-vlog natin yung ano mo. Sige po, magsalita na po kayo.
Hello, bili na kayo ng matamis na kamote. Dito lang sa C A A.
Iyan niyo, ma'am, kung saan ano to, saan area.
Patola Street, C A A.
Anong pinakamalapit na area?
Andito eh. Malapit sa eskwelahan, elementary. Dito, oh.
Mm.
Dito niyo makikita, may saging, may saging din kami, may nyog. Kaya lang naubos ang saging namin. May kultura din kami ng gata para isang bilihan.
Mm. Okay.
One, one stop. May, may nyog, may saging.
Ayun.
Nandito na may gulay.
Pasukin natin.
Da, may dahon ng saging.
Ayan.
Kung naghahanap kayo ng dahon ng saging dito, marami.
So, ibig sabihin, kumpletos, Ricardos kayo dito, ma'am.
Palaging bago.
Mm.
One stop. Pwedeng one stop na. Dito na lang lahat.
Mm. So, halimbawa, magkano naman po yung kamote nyo?
May mag- Ay, ngayon medyo mahal, eighty per kilo.
Pero pwede nang tumawad.
O, pwede tumawad. Huwag lang masyadong malaki ang tawad at malulugi ang mangyan.
Ayun. Ayun, guys. Uh, punta lang kayo dito, guys, sa paninda ni ate. Anong pangalan po?
Ate Victoria.
Ate Victoria po. Mura lang dito ang kanyang mga paninda, guys.
Ang pangalan ng store ko, Sari-Sari ka Victoria.
Halos lahat. Ah, yun ang pangalan ng store niya, guys.
<laughs>
So, halos lahat nandito na. May kamote, may ano po po yan. Iba't ibang klaseng...
Gabi. May gabi, may ubi, yung ginagawang halaya.
Ayun.
Depende kung anong hanap nyo meron dito.
Ayun, ano pa po, ma'am? Ang pwede niyong i... Ano po?
Luya, mani. Ito mani. May mani.
Madam, pabili ako ng malaking stick.
Ay, may mga stick ng ano.
Yung malaking stick mo. Salamat. Ito. Nakabili na ako ng maliit. Yung malaki yan.
Ayan.
Ito. Mura lang, malinis.
Ayan, may mani din po sila, guys. Ayan, guys. Oh. Ay, ma'am, ito, napabili si madam ng ano.
Huwag puro dry naman yung ano.
Nagre-reel na yata to. <laughs>
Hindi, ma'am. Vlogger ako, ma'am.
Wag lang puro bilas ang mani, may sariwang mani kami rito.
<laughs> Saan ba? Ah!
Ano pangalan niyo sa...
<laughs> Ten Owite Vlog po.
Ha?
Ten Owite Vlog.
Mm. Ano pong pangalan niyo, ma'am? Saan ba kayo, ma'am?
Melchi. Ay!
Hindi kita makikita.
Ay, may ano yan, may, may tindahan ng mga ihaw-ihaw yan si Madam. I-vlog mo siya.
Mm, saan po, ma'am?
May
Lina,
May ano, sa
na.
saan po kayo?
may Talisay po, sa Green Revolution.
Magand masarap ang mga tinda din niya.
Ayun.
Suki ko yan.
So, ano pong mga paninda niyo doon, ma'am?
Mga barbecue po. Tapos ano, mga ihaw-ihaw, lahat ng ihaw-ihaw.
Ayun. Lahat ng class, ano yun? Ah,
Baboy, manok, ganyan.
ah halo-halo. Mm. So, guys, pumunta na kayo sa tindahan ni Madam ng barbecue. Ano pangalan, ma'am? Ng tindahan niyo po?
Ano, walang pangalan tindahan ko eh. Sa may ano lang, sa may corner ng Talisay.
So, sa inyo na lang po.
Melchi po pangalan.
Ayun. So, guys, puntahan niyo. Mag mura lang doon, guys. Check. Maganda si Madam.
Sarap. Hindi.
So, masarap siya gumawa ng ano, barbecue.
Yung sarap, masarap. Masarap.
Ayan. So, maraming salamat, ma'am.
Okay ko yan dito sa state.
God bless po. Ayan.
I-vlog mo yung tuyo nito, te. Um, ito, walang buto.
Ayan, guys.
Ito, may laman na pating. <laughs> Papaya.
Ayan, guys.
Gusto niyo papayang hinog, papayang hilaw.
Napakaganda ng papaya niya po. Oh, kompleto sila dito, guys.
May tandan, pandan. Dito niyo matatagpuan.
Anong pandan to, ano?
Ah, pandan. Pan mga, para mga lutuin niyo.
Um, mm, mayroon din silang ano tong pangalan nito, ma'am? Turmeric.
Oo. Luyang dilaw, pero kulay orange.
Luyang dilaw. Maganda yan, guys.
Ito ang bestseller ngayon, ang itong sili.
Pag gusto niyo. Ayan. Itong sili daw ang best seller niya ngayon.
<laughs>
So, yun.
Pwede mo isang sa mahal.
<laughs> Ayun. Mayroon pa kayong ano? Sa inyo pa din po ito?
Oh, dyan, dyan, hanggang dyan.
Ayan. Mayroon pa po siyang ganyan. Ayan. Opo, ano? Ayan, yung panin.
Hanggang doon sa amin, ano, yung kutsara ninyo.
Ah, okay. Sa inyo pa din po yun?
Sa amin yung saging niya, kaya wala na ubos yung mga saging namin. Meron tatagpuan din nila. Napakarami niya pang
Ayan, may saging. May sagingan pa din pa pala.
Oo.
Talaga namang mayamanin si Madam. Ang laki pala ng store niya. Ayan, guys. Oh. Ayan.
Konti na lang ang inabutan nyo, pero pag ito, dumating ang saging na puno ito hanggang dito, hindi ka makakapasok dyan.
Ayan, mayroon pa saging. Ah, okay.
Ang saging namin mura lang, tapos mga pamangkin.
Ayun, mga anak niyo po yun, ma'am. Ah, okay. Ayan, guys, dito naman tayo sa paninda.
Ito, ito ang aming lucky charm. Sige,
Ayan. Sige po, sabihin niyo na po yung ano niyo po, paninda niyo.
Ayan, ayan. Ipakita mo yung ano yan, te.
Kay, oh, kailangan niyo ma-price, yan.
Yung ah, bagong ano yan, bagong bukas lang siya.
Ah, okay.
Hindi kasi, tinry ko lang yung ano namin sa Negros, yung products namin. Actually, ano talaga kami nagsusupply ng mga tuyo. Pwedeng pang ah, international. Tinry ko lang para kahit paano meron naman dito sa C A.
Ah, okay.
Mura lang, nag-ano ka ng twenty twenty kasi pag ano yan, kilo-kilo talaga yung binibili namin or pinapatinda namin dun sa amin. Hindi kami naggaganito. Kaya dito, tinry ko lang.
Ayan guys, lahat ng mga kapitbahay ko, sumugod na kayo rito.
Mura lang yan.
Dito lang to sa C A.
Oo. At saka hindi maalat to, pra- produkto namin, sa city namin, masarap yung tuyo namin. Guys, from Negros Occidental.
Ayan guys, galing Ayan, from Negros guys. Talaga naman, kung titingnan niyo, napakaganda yung ano niya, oh. Tuyo niya guys.
Mura lang yan.
Mura lang, oh.
Oo, nagbabalot na twenty twenty.
twenty twenty lang. May sampu lang. Oh. Ito, sampu
Ay, may
Pwede naman
lang ito.
sampo pala.
mag-ano sa akin ng kilo-kilo. Ito, ganun.
Ah, okay.
Masarap yan, hindi maalat. Ito mga bago kasi mga.
Dito lang kayo makakuha ng tuyo na matamis.
<laughs> Meron na akong tosinong tuyo.
<laughs> Ah, may tosinong tuyo pa guys.
Oh. Oh, ito. Ito siya. Pero kaso mahal, fifty pesos yung ganito.
Ayan.
Inaano ko lang.
Ah, okay.
Actually, sa amin, one hundred pesos talaga yung balot. Oh, pinifty ko lang.
Mm, parang sampo lang siya kasi ano.
Oo.
Ah, okay. Maganda.
Tinry ko lang din.
Pati ito, sa inyo pa rin po ito.
Oo, sa akin.
Ayan guys, ayan.
Ito, fillet. Meron din fillet na ano, na dilis.
Ayan. Dilis yan, okay.
Mahal yung <laughs> kilo. Kaya ina, gina, o fifty to kasi ang kilo nito sa probinsya pa lang is one to kasi fillet yan eh.
singkwenta. Ah.
Walang buto, ganun.
Mm. Oh, ganun talaga nang masarap, oo.
Masarap yan.
So, try natin.
Ito, mura lang. twenty twenty lang yan. Masarap yan, hindi maalat.
Ayan, i-try natin yan.
From Negros Occidental, Cadiz City kami.
Ayan. <laughs>
Ganun.
Ayun, guys. <laughs>
<laughs> Thank you po for ano.
So, yun. So, yan. Maraming salamat. Huwag niyong kalimutan i-like and subscribe my channel, Ten Owite Vlog.
Okay, ano?
Okay? I-search nyo na lang po yun.
Oo.